Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa unang Juan, chapter 4, verses 12 to 15. Walang taong nakakakita sa Diyos kailanman. Ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Nalalaman nating nananatili tayo sa Diyos at siya nama'y sa atin, sapagkat ipinagkaloob niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita namin at pinatotohanang sinugo ng Ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Ang nagpapahayag na si Jesus ay anak ng Diyos ay nananatili sa Diyos at ang Diyos nama'y nananatili sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nakatawag pansin sa akin ito at palagi kong gustong basahin ang mensaheng ito ni San Juan dahil ito ay isang pagpapaalaala na naman na karamihan sa mga tao ay naghahanap ng Diyos. Maganda itong paalaala na hindi natin nakikita ang Diyos kailanman. Ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin ang Diyos dahil ang Diyos ay pag-ibig. Ngunit magandang tingnan, ano bang ibig sabihin ng pag-ibig? Ito ay naging bukang bibig na ng mga tao, mga nag-iibigan, ang mga pamilya. Pero ano ang ibig sabihin nito? Ang mahalagang dito ay meron tayong nananatiling tapat, katapatan, ang nananatili sa Diyos, at alam natin na ang Diyos ay nananatili din sa atin. Kaya napakahalaga nitong pananatili natin sa Espiritu ng Diyos na siyang gumagabay sa atin.
So ito po ang magandang baon natin ngayong araw na ito at sana ito'y maging daluyan ng pag-ibig natin at katapatan sa ating mga maliliit na ginagawa kahit sa gawain sa YouTube. So ito po muna ang aking ibabahagi ngayon araw na ito at sana ay maging mga gawain natin ay dulot ng pag-ibig. God bless po sa ating lahat.